Punong-puno ng mga sasakyan. Ito, oh. Bayan, jeep yan. Dalawa na pala, ha? Mga poste. Yan. Wala na yung mga street dwellers.
May mga tao dati dyan sa loob at labas ng Plaza Dilao.
Yung mga tumatambay dati dito. Wipe out. Ganito pa rin halos. Sobrang babaw na ng ano, ng ng Estero de Pandacan. Ah. Ayan. Nasa ano tayo? Quirino Avenue. Mag-update tayo ng uh, Quirino Avenue Interchange. Ayan, may ginagawa pala dito. Ang laki nito. Kaya ito sa drainage improvement. Tama. Ay. Babaw nila dun, ha. Ayan. Ginagawa pala dito ang drainage. Ito, oh. Ayan. Yung merong excavator. Sa ano to? West Zamora Street. Tingnan muna natin. Ito, oh. Ang gulo ngayon dito. Ayan. Teka, hindi natin makikita. Ay, ito. Ito, nasa ano tayo? West Zamora Street. Ayan. Ito yung drainage ginagawa. Ayan.
Yan. Ah, atras. Ito yung mga ano, modern jeep. Papunta ng ano, ng El Ginto. So nga lang, nagkaroon ng ano, sobrang dami ng takip ng drainage ngayon. Ayan, ayan ah. Ito na. Ganito pa rin pala halos. Ayan. Ang dami pa rin mga natibag ng mga semento. Ayun, may mga nakapark. Ang dami ng mga nakapark. Nandito dati yung mga concrete barriers. Yan, punong-puno yan dati. Nawala na. Ah, ganito pa rin ang Plaza Azul. Yan, ganyan pa rin pala oh. Walang pinagbago. Ayan. Napatag lang. Ayan.
Skyway.
Ayan. Papunta ng Paco, Santa Mesa Road. Nagkaroon pala ng ano dito, ng shortcut. Ayan. Plaza Azul. Yung huling update ko dito, ganito pa rin pala. Parehas din. Na ano lang siya, napatag. Hmm. Tara. Karoon na siya ng trail. Bike trail. Napakalaki ng mga sasakyan dito, mga dumadaan.
Tagal ko na itong hindi na-update.
Wala pa rin halos pagbabago dahil mga basura. Quirino Bridge. Tingnan natin. Dito galing ng Quirino Avenue, walang daanan papunta doon sa Linear Park. Ayun, meron basketball court. Ayun, ang dami mga bata. Ganito pa rin halos.
Sobrang babaw na ng ano, ng ng Estero de Pandacan. Ganyan na lang. May mga ano pa pala dun, oh, mga basura pa. Ito yung gilid. Gumawa na ng ano dito eh, ng hagdan, pero hindi na natuloy. Yun, nagitambaka na siya ng ano, ng mga tinibag. Ayun, meron pa isa doon, no? Basketball court. Tapos merong on-ramp ng Skyway. Inaspaltohan pala tong ano, tong outermost lane.
Ganun pa rin yung sidewalk, sira-sira pa rin.
Laging binabaha dito. Sa kanan natin ang papuntang United Nations na Avenue.
Ito na, Plaza Dilao na to.
Ayun, parang walang ano na. Wala na yung mga street dwellers. Yung mga tumatambay dati dito. Wipe out ang mga nakatambay. Hindi, nakakatakot to, no? Ang dilim. Napakalaki kasi ng nasakop na ano, no, ng Skyway. Ayun, dito. Laging ang daming mga street dwellers. Wala na rin. Wipe out din ng mga street dwellers dito. Yung mga lugar na nawawala na yung mga street dwellers. Pedro Gil na itong ano, intersection. Ano na kaya ang bago dito sa interchange? Yung pabahay ni President Ramos. Wah, wasak. Yung pabahay ni President Ramos.
May napakalaking ano pa dito, sidewalk dito. Ito na yung Skyway. Ayan. Ito na yung Quirino Avenue Interchange. Nandun ang Osmeña Highway o South Super Highway na sobrang traffic ngayon. Tara. Yun, may ano dun, oh. Merong crane. May ginagawa pa dun na on ramp. May inaayos ang ano dito, oh, Meralco. Ayun. Ito. Yun. Ito pa. Ayan. Ano na kaya ano? Ganito pa rin halos. Hindi na nagawa yung ano, yung sidewalk. Wala rin ano, landscape. Hindi na nalagyan ng mga halaman. Ito na, Estero de Paco. Sa kabila meron, no? May linear park. Sa kaliwa, ayan, meron din linear park pero meron pa rin mga bahay. Kaya tara. Ang dami pa palang ano doon, no? Mga tinibag na semento. Mga debris. Ayan. Wala. Hindi na naayos yung ano, yung mga bangketa. Ay, may ginagawa pa, oh. Sa southbound. Dito walang traffic light.
Bahala ka sa buhay mo dito sa pagtawid. Ayan. Meron fence tong ilalim. Pag walang fence yan, sigurado ang dami ng ano dyan, street dwellers. Buti nilagyan nila ng ano, ng <laughs> bakod. Ito, may ano dito, toll booth. Ah, wasak-wasak yung ano. Merong parting ano eh, nawasak yung kalsada. Tuloy-tuloy pa rin ang ano, ang pag-aayos. Ito, ginagawa pa. Moving heavy equipment. Ayan. Naayos pa to. Ayan. Naayos pa dito. Ito yung drainage. Ah, grabe, naubos ko na yung dala kong tubig. Corner ng Elgin to. Na inaayos. Ganito yung istasyon sa ano, sa Ninoy Aquino Station ng L R T one, Cavite. Ayan. Nasa gitna rin siya ng ano, ng kalsada. Kahawig siya ng Quirino Avenue Station. Ganyan din, no? Ayun. Ito naman, sinisimulan na dito sa outermost lane. Ayan. Parang may lumaylay na kable. Ayan. Ganda na ng ano, ng innermost lane ng Quirino Avenue. Yun. Sira-sira kasi yung ano dito eh. Kalsada. Ayan ang concrete pavement. Dito luma pa.
Oh, napakainit. Ito yung on ramp, uh, off ramp. Walang mga uh, street signs kaya hindi ko makabisado yung mga kalsada. G P S ng Manila. Wala rin kapuno-puno dito sa ano, Quirino Avenue. Malagay Skyway on ramp. Ongoing construction of Skyway on ramp. Ito. Yan. May nakalagay ongoing construction Skyway on ramp southbound along Osmeña Highway. Ito. Yan. May ginagawa pa. Yan. Dahil mga bahay dati dyan. Pasok tayo dito. Yan. Hmm, Quirino Avenue. Hmm, meron pang off-ramp dito. Papuntang Osmeña Highway. Ito. Meron na ano dito, ginagawang poste. Meron ng rebar cage. Punong-puno na mga sasakyan. Ito, oh. Bayan. Yan. Dalawa na pala, ha? Mga poste. Yan.
Banda dito yung landing.
Dito. Informal settlers, street dwellers. O kaya ito, i-relocate.